Good morning, good morning, good morning. Tapos na pagtatrabaho sa buong function hall, na buong um, bubong, sa canopy, lahat-lahat, and sa mga railings dito, and sa mga paligid. Hindi na siya napapasukan ng aso. So, welcome to our new function hall, and for today's video, may hawak akong hose kasi kahapon naglinis na kami lahat dito. Ngayon ay may mag-celebrate ang birthday dito sa may event dito and kailangan lang gamitin ng function hall. So since yung mga table natin ay nabarnisan na lahat-lahat, pero marami pang alikabok dito kasi winalis namin ito lahat dito pero marami pa rin yung mga uh, pinong-pino na mga alikabok. So ngayon, kailangan ko sa banlawan lahat-lahat para ma-wash out. So tara, halika dito. And ito may mga ano, alikabok sa kahapon dito. Ayan, kailangan lang banlaw-banlawan. Ayan o, puti-puti oh. At syempre, yung mga upuan natin at lamesa. Yung lamesa na barnisan natin. Hindi makarinig yung ano, taga-video kasi bingi ko si Amanda. So dito tayo sa upuan. Ayan, meron pa tayong mga alikabok-alikabok dito na kailangan ano. Yung upuan natin ay maalikabok. Ayan o. May mga white cats, white dots. So since i-arrange na namin to ngayon, kailangan na siyang tanggalin. Yan. Yan o, may mga puti-puti siya. Ngayon naman, nandun sila sa likod kasi naglilinis sila.
Ah.
Naglilinis sila dito. Ito na yung semento, guys. Itong semento na to ay para sa flooring doon sa function hall. Ay, function hall. Sa likod. So ito na yung mga tira-tira ng mga kahoy, yung mga pinagamitan nila. Ito na yung mga pwede pang gamitin. Ito naman yung mga hindi na gagamitin.
Pre, lagi pre, ay di. Dili pikas ba?
Tadaan! Magsisemento na sila dito.
Ito ka kating pre.
Tapos na yung division doon para sa bodega.
Ako may magkuan ni.
Dito naman yung dressing room, backstage. So, Hardiflex ang ating plywood.
Oy, dali ko maglapog.
Ha?
Dali ko maglapog. Ayo nakakuta no.
Ano man?
Dali na padlapugan ba?
Ay, lapugin plastic.
Ano man?
Ay, dito ra kay. Ano to? Ay, makuha man na dana.
Patay naman oh. Dato po do.
Ay, dani pakot na sila ha. Kay
Paligyan na nato ni.
kaya
Unsa man na? Pilan?
Wala mo pila po.
Wala ra man na pili.
Budget.
Ayun na pili kay ano mo gapit. Di makawal kabukan di di. Eh, ikaw na lang kinahanglan ko ano.
Ako ni ko.
Ah! Yan, lilinisin nila dito lahat-lahat kasi tanggalin yung mga kailangan gamitin. Yung mga kahoy na pwede panggatong or pwede pang gamitin sa mga saan-saan gagamitin. Pinamigay na ni Mama kina Pudoy. Tapos ito, mga plastic, yan, dyan lang yan sa gilid. Tapos yung mga bakal, ibibenta yan. Tapos kung meron pa mga bakal, mga pwedeng buildingon ba, ang patungan sa mga bulak.
Ah, mga supay-supay di mo.
Kanang oh, kanang pwede pa buildingon. Pero kanang mga bugbo na, ibang baligya. Yan. Tapos hakutin na namin yung mga halaman.
Ah, ah.
Ito may pin...
Hoy, kani ba? Di na ni pagwana.
Ayun na.
Akin ta ni. Kabuk na maturi.
Wala pa sana na plaster ka nakapatong man naman.
Ako sa palimpyon ba na ako?
Ayun, di na namukon, baga na kanagkuan. Ito yung pinto. So pag mayroong mga contest dito or mga fashion show kami dito, lalo na marami na malapit ng Halloween, meron kaming Halloween costume taka. Sa Pasko naman meron kaming Pasko. At syempre pag may event dito, pwede ipasok lahat ng pagkain dito sa ilalabas na lang pag kailanganin na kasi di ba unang pagkain talagang unang nauubos at nilalantakan. Sa mga pagkain pwede dyan stock room, stock room, dressing room, bodega, lahat-lahat na. So, dito, andito po yung ating ano owner. Hi po, ang aming owner. Unggoy daw sabi niya man.
Wow! Yung gano'n ako si Amanda.
At yung stage namin nalinis na rin kahapon, kailangan na lang itong bisbisan ng water. And then ilalagay na natin yung fake grass dyan. At dito yung wifi natin. At yung mga ilaw, alikabok pa. So bawal pa mabasa dito dahil meron tayong semento. So I'll see you later na lang. Ah, ituro niya dito, ito, ito, tapos ito, tinuturo niya Amanda dito na dito. Ito, tapos na to. Ayan, ano na siya, na na barnisan na siya, natanggalan na rin ng ano. Tapos may mga design-design sa mga itim-itim kasi yan yung mga pinag-anuhan ng mga tubig. Ayan, ang ganda dito, oh. Makintab na siya. So, pag nag-inom kayo dito, huwag niyo na masyadong anuhan ng yosi. May mga ashtray tayo ipoprovide dito. So, pagkagawa, bibili tayo ng mga ashtray. Turo siya, sige, turo si Amanda. Dito naman yung mga hollow blocks. Ayan. Pinutol lang namin yung kahoy sa likod. Ito yung bodega, guys. Oh. Dito yung bodega. Eh, dito ilalagay yung mga mga chopping dish, mga tablecloth, seat covers, mga speakers and everything na hindi ginagamit dito. Yung mga important thing para malak. Tapos doon yung dressing room. Ito mga tables ng kasal ni Mama na useless na siya, hindi na nagagamit. Ayan. So, tama na, Amanda, ginoo ko. Habang si Britney ay nagluluto at namalengke, si Oyong naman dito naghatid ng kape. Kirara!
Mga lang kape, ma'am.
Kape, kape, kape. And then si Maring Sita naman sa kabila. Yan yung mga buhangin na gagamitin sa pagsimento ngayon. Yung mga kahoy naman yung pinagputulan ng mga ano, isa papanggatong nila. Tapos ipipix pala ng mga wire ngayon. Ayusan nila ni Bimbo yung mga kailangang ayusin. So, yung be! Lipat na namin yung mga table. Habang nagpapatubig kami sa floor. fifteen na tables na nandito guys. Per table is eight to ten, ay eight person. So, fifteen siya. Kaya na bala mag-times kung ilan ng mga tao na pwede magkapasita. Ha? Ano ba na ako sa tubig? Kasi pasita. Ang sita naman na, gamay naman ng kuwan, yung kinalan ng walis tubig. Kaya wala na itong mga buwang kayo. Na, wala, wala na na. Amanda! one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six. Pag nag-inom kayo dito, huwag yun lang ano, ano, sigarilyo ha, tao. Pero okay lang naman sigarilyo kasi mga itim-itim lang naman, di ba yung?
Mm.
Up! Isa pa. Last. one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. May isa pa kasi dun sa likod. Daw, tabi-tabi. So, I'll see you later. Ayan, malapit na matapos. Na-arrange yung mga chairs. Yung iba hindi pa pwedeng lagyan kasi basa pa yung varnish. Ay, hinihingal ako kasi nagwalis-walis ako dito. Ay, si Amanda. May sasabog daw. one, two, three, four, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ha? Nakuha na ito isa ka lamesa di ay? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ah, nasa likod yung isa.
Ayun na guys.
Magsampay na sa karon.
Aman palit.
Hindi ah.
Ako. Atong kwarta. Ikaka mo kasi ni Bating, malihaw sa adbutan.
Ah, di pa, di tawag mo ko nimo.
Ha?
Tawag ako nimo.
Ingon.
Amanda.
Uy, uy. Paminta siya.
Sige pangwenta, matulog ko na mo.
Pabukawon na kay maglinis daw. Pagilom, hindi paminta yung asa.
<laughs>
Kung tayo Britney ay si Kuan. Donald, bulakaw na wala kay palit sa isna. Ah. Pulo, wala pa man.
Uban ko Bilya day. Oh, uban mo ni Argel?
Uyo, uyong. Uyong akong baboy.
Sampay na dayon, snack dayon, sa ba sa mga snack. Makauli na mo na before nine or ten.
Oh,
Palit sa sampay na gali, sampay na mo.
mana ni?
Um.
Di na ni kaya ako.
Ayo ako pa.
Ano sa guys na?
Wala naman dito na gani. Ha?
Ito is na.
Panda. Ay, ito pan, hamon ka ba?
Or torta.
Uban ro.
Na.
Mana?
Ah, Tapos ako mag-TikTok, guys. Dumating na po sila ang namalengke. Oy, nagtawag sa inyo si Kuan, si Amore.
Na, nag ayaw siya siya nag-reply nga na nami.
Unsa man magkapansit mo?
Siya siya na magpalit.
Siya na daw. Siya na lang magpalit.
Nalimot jud ko. Hala, pati sa akong lugaw bi kay mag-inom tambal. Na.
Baran.
Mala na yawa na. Lugaw ko guys sa itlog nagtiktoka man gud.
Ina kay
Ang ulam namin ngayon ay dinuguan dahil birthday ni Simply Amore. Ayan, ang mga lamang loob. Ba't mo yung chicken? Anong gagawin mo sa chicken?
ambot lang bisa di ko iwas ba ako kaya abi na ako kanina pa diyon. Oh, magbuta na.
Mamayang gabi na na ito i-fried.
Approve man ka ko ay.
Ato na i-fried chicken mamayang gabi. Asin lang. Tapos, lutuan pala ni Bruno yung amo niya.
Six minutes na doy ko bit.
Ako ito.
Tuwagi sa ako bigay ko sa iyo ka na.
Na siya, pero
Marian is ka. Hindi naman ganyan buhok mo kayo na pagdating tsaka nakamaleta man ka.
bakit nakaganyan?
Kapoy, so pabalik-balik pa naman.
Hi, Becky! Welcome home!
Dumating si Marian.
Ay, kanina ka pala dumating?
Kailan pala, kailan pala siya dumating?
Ay, hindi ko alam.
O, kanina pa siya, nag-request ka lang na ibalik siya para dagdag sa vlog mo.
Oo, oh, sa vlog, pinabalik si Marian.
Pagdating mo, di ganda yung buhok mo.
Oh, hindi ganyan yung buhok niya.
Oo.
Nakabuhay yun.
Iba yung gulat namin ni Amanda kanina kasi nagtitiktok kami si Amanda. Eh! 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 Bo? No, pangalawan lang balik-balik na, scripted, no?
Ah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Wow, happy birthday, babe.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Babe. Happy birthday.
Happy birthday, I B.
Thank you guys. Thank you, madam, sa cake.
Yeah. Yeah. Nagba...
Thank you very much.
Yay!
Di ba bayaran ka wala? Very back. Thank you so much, very back.
Thank you very much.
Marami na akong utang sa inyo.
Happy birthday, Bing. How old are you na?
And ako gituga nga pangpaniudto nga.
Hmm? What?
Ala! Apakayabang naman ni Ay. Happy birthday dahil yan.
Happy birthday.
Ayan. Happy Halloween.
Ay!
Birthday at saka Halloween.
Thank you, Mama Ana.
Ma'am Ana, thank you.
International Marites.
Chicken.
So, <laughs> nag-umpisa na sila para sa birthday. Ano na yan? Para asa ng patatas si carrots?
Sa chicken.
Pinatatasan manok.
Ah, chicken.
Thank you so much, Mama. Wala lagi pansit. Yawa pansit ako. Ingon ingon si Britney kung pansit na. Ano si pansit diya? Or bihon?
Yun na lang.
Na pansit. Ah,
Oo.
palit na pansit sa gawas o ka na kinilo ba? Palit sa gawas.
Bye sa
Pansit na para pa long live. Putol-putol na to para mubuo na lang kinabuhi.
Nakay wallet, na wallet na.
Nakay wallet?
Wallet, ako na kwarta.
Nakay wallet na da.
Oh, imo na ba nang gidate gahapon kay Kyle?
Ay, wala, gibiligin ako sa imuha. Ay, gikuha na, gihatan ako sa R J five hundred ah. Or sa...
Hmm. Sa? Boyfriend?
Siya man nakadaw kagahapon ba ya?
Ah, oo, oo, ah, boyfriend nakadog na. Ah. Dato lang tigay kay Ponic ba yan kuan price. <laughs> Dugay magkaluto ano oy, ka
Asa mo kwarto?
Nasa Pamisan Point.
ten minutes ani.
Am din tas kayo nimo nga part.
Guys, may YouTube na po sila guys. Hanapin niyo po kailang YouTube channel si Argel T V and Britney T V.
Wait lang, i-express ay nako.
Ha?
Ha? Britney Vlog.
<laughs>
Ah, kanang Katsi B lain kaayo man good Bruno ta.
Unsa ka? Ha?
Ako si Bruno sa ba? Lain ay Britney. Lain kasi naong gid so. Eh.
<laughs> Ay, nagana.
<laughs> Lain kaayo Britney. Hanapin si Britney niya mogawas na kay Britney
Britney
Britney Spears or
Spears.
Spears.
or
Dapat lain mo ha.
Kami kami bigdag ko ni Britney.
Britney to live ana.
Dapat lain mo ha kanang feeling gwapa ano itaw kanang gubagnaong ano itaw.
Wow.
Si Oyong pag sinerge bagyong Oyong siya lang.
Di ba?
Siya lang bagyong Oyong.
Kasi marami mag-search, maraming bagyo. Anong bagyo kaya ito ano?
Bagyong oyong.
Anong pangalan mo Britney? Alisin mo Britney oy.
Alis na kayo tanan ko pero unsa pa man ko? Or gwapa na lang.
Kuan, kuan kanang martir kay Kyle. <laughs> Ano na? Or Miss Miss Chikinini ana. Di ba paminti man ka?
Or kuan na lang.
Or Mister Swim.
Or kuan Javier. Mister Missus Javier.
Ah, Miss Xavier.
<laughs> Pilas ba?
Admit.
<laughs>
Tapos na ba? Alis din imong pangalan oy.
Di ba, for two weeks pa. Ay, malis dan.
Ah. Pwede pa yan, di pa ka nang sikat eh.
Ang gani.
<laughs> Hanapin nyo kang YouTube, Argel T V and Brit. Hanapin lang yung Britney na lang.
Di ba ma-search mang good yun?
Lugaw ako kasi kahit walang ulam.
Or Bam Bam. Or Bam Bam T V.
Bambam pa more.
<laughs>
<laughs> Bam Bam T V. <laughs> Bam Bam B. <laughs>
Or Chewing Gum T V.
Or Bruno Mars!
Ah, Bruno Mars, kaya pa makita.
Mano nga ang Bruno Mars man.
Mars man yung mga kuan. Or Bruno Earth.
Murag hinog na ang saging dito sa sakwan, ha? Green pa. Tapos na kami maglinis, guys. Kakarating lang din nila para mamalengke para sa lunch namin.